Good day everyone, this is Jeff again with Kapwa Moto TV, and for this video, maglilinis tayo ng CVT para sa ating Honda Click 125i. Pero that is not the main reason kung bakit ako gagawa ng video na ito, dahil follow-up update or update para dun sa D Scoot Garage na clutch bell na inilagay ko nung nakaraang kong video sa Honda Click 125 ko. So, i-roll out natin after ng 1,000 kilometers na nagbiyahe ako. Titingnan natin kung malakas ba siyang magpudpod ng clutch lining. So, let's go! So, ayan mga kapwa, na as you can see naman na nabaklas na natin itong clutch bell natin. So, ito nga pala yung itsura ng clutch bell natin after ng 1,000 km or more than 1,000 km na tumakbo siya. Medyo kinakalawang ata siya, but not sure kung kalawang nga yan. Pero since magsi-CVT cleaning na rin naman ako, eh, lilinisin ko rin naman yan. So, ito pala yung lagay ng ating clutch bell. So, as you can see, ayan. Nung binaklas ko nga pala ito, wala pala masyadong mga debris dito, no? So, ibig sabihin lang nun ay hindi siya gaano nagpudpod ng clutch lining. Pero, just to close up yung clutch lining niya, ayan. So, makikita nyo na meron din siyang groove dito. So, nagkaroon lang siya ng linya dito dahil naka-regroove yung ating clutch bell. So, ayan yung itsura niya. Okay mga kapwa, so na-roll out natin na ang clutch bell ng D Scoot Garage ay hindi malakas magpudpod ng clutch lining. So I will highly recommend mga kapwa ang produkto na ito. But disclaimer lang, no, mga kapwa, na ang D Scoot Garage ay walang anumang input sa mga sinasabi ko o sa mga sinabi ko patungkol dito sa kanilang produkto. So ito ay sinishare ko sa inyo mga kapwa base sa aking experience and also para malesen na rin yung mga trial and errors ninyo. Once again, this is Jeff from Kapwa Moto TV. Thank you so much for watching and have a nice day po.